Balikat yan.
Oh.
Ooh.
Oh.
Taas na siya. Sa kabilang part.
Oh.
Okay. Dito na siya, oh. Naabot niya na yung tenga niya.
Oo, naabot ko na.
<laughs> Yan. Okay, naabot na yung tenga. Gano'n nakatagal nga ito, sir? Frozen shoulder mo.
Baka may ano na to. One year na siguro.
One year na. Unahin na natin tong kabila. Ito eh. Ito kasi yung pinakamasakit eh.
Ano? Sakit talaga yan.
Hanggang dito lang.
Mm.
Hmm. Isa. Hmm. Okay. Ito kasi yung pinakamasakit na, sir.
Oh.
Double ano siya. Parehas. Frozen shoulder parehas.
Mm. Mm. Oh.
Lalo na rito.
Oh.
Pihil din. Oh.
Mm.
Saka ito.
Ah.
Karamihan sa frozen shoulder, ano, ayun nga, mataas ang sugar, ano, okay, diabetic, pagka may frozen. Pero hindi naman ibig sabihin, pagka may frozen shoulder, ano na, mataas na agad yung sugar. Depende pa rin. Kasi meron naman, naipitan lang, pagtulog, pagising, masakit. Tapos nagtuloy-tuloy na.
Hindi ba?
Tapos meron namang, since hindi niya masyado ginagamit, mga usually mga taga-office, mga sa office lang o sa ano lang, hindi masyado nagagalaw. Kaya siya nagiging frozen shoulder kasi tagalan, hindi na mataas ng ganito.
Hirap na.
Hindi na niya maitaas. Ganyan. Hindi na, no. Tapos meron naman, kaya siya lumiliit, hindi na rin nagagamit pati. Tulad ng kay Sir, oh. Mas maliit na ito, oh. Dito pa lang sa deltoid niya, oh. Wala na, oh. Dito, bilog po, oh. Bilog pa. Ito, hindi na. Kasi hindi nagagamit. Pero yan. So, wala mag-stretching na sir. Okay.
Okay. Baba lang, sir. Balik, balikat yan.
Oh.
Ooh.
Oh. Uh.
Grabe yun.
Ah.
Stop muna tayo. Yan.
Uh.
So yan, na-adjust si sir. May tinuro ko sa kanya stretching. Gagawin niya araw-araw. Okay, pahinga muna.
Ang dami nun.
<laughs> Ang dami.
Mm. Oh. Grabe.
Yaya.
Ah.
Uh, uh. Solid. Hmm. Ano pa? Okay. Mas mataas-taas na siya. Sa kabilang part.
Oh.
Okay. Nandito na siya, oh. Naabot na yung tenga niya.
Oo, naabot ko na.
<laughs> Yan. Okay, naabot na yung tenga. Pero still, masakit pa rin. Tight pa rin yung dito na siya, no?
Hmm.
Kailangan ng ano, uh, follow up saka ng stretching. Kasi years na to eh. So sir, lagi mo siya stretching araw-araw, no?
Hmm.
Kahit bago ka matulog para masarap na tulog mo. Pagod na eh. Kabila.
Oh.
Okay, masakit pa rin. Pero, yan na. Abot niya na rito. Yan. Ito, may frozen shoulder din siya. Pero, hmm, nakuha naman ng isahan lang. Kunting sabit lang naman kasi. Hmm. Oh, walang pain, no? Hmm. Abot. Ito lang talaga. Talaga nagpapahirap kaysa. Hmm. Huwag mo munang basahin to, sir, ano?